Nagbigay ng payo si Attorney Garreth Tungol kay Meiko Montefalco matapos na magpatulfo ito hinggil sa kinakaharap na problema sa bahay na ipinatayo nito sa lote na pag-aari ng pamilya ng kanyang asawang si Patrick. Ayon kay Attorney Garreth, here's my advice. I know you're a content creator and kahit papaano by the appearance of me by this show, I sort of understand na it becomes a habit. It becomes normal na mag-post tayo. Parang unconscious decision na lang natin. Everything is a normalize. Ipopost natin ang ginagawa natin. But again, I don't know how the netizens would react to this. Maybe they like watching whatever it is you're posting. Pero for your own sake, so you can have a better legal position and a better position in the negotiating table, tama na. And if you can, delete what has been posted. Ayon kasi kay Meiko na tanging verbal agreement lamang ang meron sila noon sa mga magulang ni Patrick na sa kanila na ipapamana ang lote, kaya nagdesisyon itong magpatayo ng bahay na ayon sa kanya ay gumastos siya ng mahigit four million. Ayon pa kay Meiko na sinubukan niyang makipagkasundo sa pamilya ni Patrick na ibenta na lang ang buong property at ibalik na lang ang nagastos niya, pero tumanggi raw ang mga ito dahil daw sa sentimental value ng lupa. Ayaw din ng pamilya ni Patrick na ibenta kay Meiko yung lote. Wala din daw anyang kapasidad ang pamilya nila Patrick na bayaran si Meiko sa mga nagastos nito sa pagpapatayo ng bahay. Ang isa pang option ni Meiko ay ang rentahan na lang ang lupa para sa kanya pa rin ang bahay, pero ayaw na rin daw niyang tumira doon kasama ang mga anak dahil sa mga masasamang alaala. Kung hindi anya magkakasundo, na naiisin na lang ni Meiko na ipag-iba ang bahay kaysa iba ang makinabang dito. Para po yun sa mga anak ko. Hindi ko po alam kung sino ang makikinabang nun someday. Kaya kung hindi po namin mapapakinabangan ng mga anak ko yun, which is the sole purpose why I built that house, wala na lang makikinabang.